Ang gawin, gamitin nyo sa pagyadyad ng ano, pintos ay kawali.
Kanina pa yan nagrereklamo. O, tapos mo na.
Galit ka na. Ay, ang dami pa.
Kawali.
Oh! Galit na yan.
Nasaan yung pisyon mo kanina?
Ang sipag naman.
Kaya pa. Wala naman lagi masipag.
O, sana all.
Wala naman ang tamo.
Oh, <laughs> bumalik pa nga sa
Ah, sana all.
Kaya nasa doon si Karen yan kasi
akin.
Kala mo makakaligtas ka na?
may activate ang parang mapapansin mo. Nakatutok pa dito!
Hindi!
Sure ka? Bigay sa bagong ano, bagong produkto ng ating negosyo. Ngayon, ang ating pag-uusapan.
Bagong, bagong bagong.
Sigurado ka hindi nahugasan, baka aking ang lasa ko. Hindi na.
Tanggalin ang mga buhok. Tanggalin ang buhok. Tanggalin ang buhok. Ang mga buhok. Bakit buhok ang sabi ko ah? Buhok sabi mo. Tanggalin ang buhok. Buhok. Yung mga buhok. Aray ko, bungal. Ang daming mulmul. Ay, galit na yan. Ayan, ayan, ayan.
Maliit Mami, doon mo iyan yan.
Oh, yan. Yan, sabi mo.
Yan sa malalaki.
Mahirap pala yan.
Yan.
Yan, ah! Ganda! Pintos! Yan na yun. Ay, parang ang sarap mamaya. Huwag na huwag kayong kumain mamaya.
Kaya hawak kayong kakain mamaya.
Nakaturo pa. Nakaturo pa yung kamay. Huwag kayong kumain-kain mamaya.
Paano sabi? Paano sabi?
Huwag kayong kumain mamaya. Yan ang masarap mo ang tinuturo.
Ay, sabi niya. Mais, mohok.
Yung ano, ilang ano lang yung aso ko. Huwag na siguro yung mga ano, para hindi ma...
Siguro yung muhok. Kasi namuhok yan.
Tanggalin ang muho. Hindi man. Nakakaloka itong Mentos na ito.
Hirap ito.
Mentos. Yeah, Mentos.
Sige, pagbuti mo yung paggagadgad mo dyan.
Ano na tawag doon? Steamer.
Kakain lang ng tanghalian, merienda naman.
At pag ari mama, pinitindihan anong oras pa
Dala ko na. Wala
Ay, oo.
maluluto ako eh.
Kaya dapat lang talaga na ngayon ng anuhin.
Tapos na itong kahoy na lang.
Ay, kita niyo naman wala nagyaya dyan.
May magano ka ng kahoy na dalawang daga.
May nagpupunas ng mga dahon at ibabalot daw yan dyan.
Una, marami bali-bali pa doon.
Parang suman.
Huwag na yan. May chapter na
Pagkasipag naman talaga.
Oh, naka, ate, ikaw naman.
Gawa tayo ng pintos.
Taga-tagal tayo. Ang usapan, kayo magyadya, ako magtimpla ba?
Hmm.
Oh.
Ah,
Ako mamaya. Dalawa sa akin.
dalawa lang daw yung kanya.
Ay, dalawa-dalawa lang ba?
Dalawa, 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 dalawa. Baka tapatapos na, ilas na rin.
<laughs>
Bakit ako?
Ay, sina! Balik.
Kung naghanap bonus na nga ako na nga bumili ng mais.
Oy. Eh, si, isama mo na yung kapitbahay kasi bibigyan naman sila.
Naga. Oo, tigdalawa din doon.
Oh.
<laughs> Ang problema.
Ikaw naman yung taga-supply ng dahon.
O, ako tagabigay ng dahon.
Oh, dahan-dahanin mo kasi.
Nalaglag, oh. Kulang. Makukulangan tayo ng dahon. Sige ka.
Dami-dami niyan, te. Dahon ng gabi.
<laughs>
Seryoso na ako ngayon, ha? Nakapagod pala. Pintos ito.
<laughs> Pintos pa. Habang yung nagpapaano ng pintos, sige ang panghakay.
Pintos pa more.
<laughs> Ikaw ay nagreklamo na nakakapagod. <laughs>
Ay, ang hirap kaya mag-request kung anong lulutuin. Ano mag-isip ng merienda?
Sana all.
Ako na ang nag-isip. Di ba?
Sige ang hikab niya eh.
Datay nagmama, datay naglalaga na lang ng kuwan.
Ako naman nagmahal. Sige, sige.
Sige ang hikab. <laughs>
Sige ka pa nga.
Sabi ko buhok.
Muhok talaga sabi mo.
Sabi mo,
Buhok rin ang parang ko.
oo, bagay.
Akala, akala ko sinadya, hindi pala.
Kaya nga, akala ko sila dyan.
Akala ko din. Muhok talaga sabi mo.
Yung kaka, kaka,
Kasi busog ako, parang
Oh, musog ka, musog.
kakamingot nyo eh.
<laughs>
Bunutan.
Kaya regali ko yung buhok.
Hikab ka ng hikab.
Putang ina yun, nakita ko talaga ako. Ikaw na, te? Hindi na kaya ng braso ko.
Oo,
Kanina kinukuha ni Dada sa iyo, natulog tuloy.
Yan, tulog na.
Nangihina na ba? Iba na, iba na ang ganon.
Si malino siyang towel mo.
Oo, Lalaban ko to.
Oh, di ba nangihi?
Pag hindi pa mag-ano, pag nang...
O, mag lalatagan natin yun ng ano.
Oo, latagan na lang ng kuwan. Ayan. Oh, sticky na siya.
Par parang uho. Kanina, tayo ng bata. Ngayon naman, uhog na.
Oo, parang uho. Kaya,
Okay na ngayon.
Suman na lang.
kapal eh!
Dam damihan nyo, ang unti kasi.
Ang daming dahon dati. Suwan!
Suman na lang sa atin ang gawin. Parang suman.
Paano yun? Masyadong madami.
Pabilog, pabilog.
Kabilog.
Yan, pag ganyan na lang.
Tupiin na lang, ne.
Oo, mas maganda pa.
Kasi iba yan. Ang suma. Buti kong dahon yan.
Pag ganyan, dalawa na lang.
Eh, isa nga lang nasa dahon.
Oh, sige, ganyan.
Tapos tatalian yung kabilang dulo.
Bakit
Wag na, tupiin
Garni
hindi na lang
nyo.
na lang isa.
talian? Eh, ano na lang siya, ne?
Tupian mo na lang. Yan.
Ay, dapat itabi kasi yung ano para mag ano na.
Isa't kalahati, na?
Itabi na din ni dito. Itabi na to.
Gumanda na nga ngayon tumigas, di ba? Kasi kanina, kada ganun, lumalagpas siya.
Ah, itabi na yan.
Lalabas.
Sabi.
Doon na lang.
Para ilatag mo na. Eh, ano mo na.
Paano nalabas?
Lalabas pa din sa kabilang dulo.
Eh, at least eh, hindi, wala na tayo pa. Eh, puro plar na rin.
Kaya nga.
Oh, makikibalot na siya.
Galing ako dyan. Ano?
Sana all.
Pinto! Ano yung pinto? Pintos, pintos.
Busy sa pintos.
Bakit ang balot? Tignan mo.
Ay, daddy, parang sinamual na iwan yun. Ang tigas kasi yung kinuha. Madami yung nilagay niya. Akin kasi isa't kalahati lang.
Mali kasi ang pagbalot mo. Ayusin mo. Lalabas yan.
Mag-aaway pa ba naman kayo dyan sa pintos na yan?
Paano to?
Ang dami mo, dami mong nilagay.
Tingnan.
Madami nilagay sila.
Parang diaper na purunan tayo ng bata. O, tingnan mo. Nagwawala na, o. Wala na.
Dapat na yan. Nasaan na yung lagay?
Dito na lang, o, sa ganito.
Tapos lagyan ng, lagyan mo yung ano niya ng dahon.
Dahon ng sako, dahon ng ano. Kaya nga.
Dahon ng mais, tapos bubuhusan mo.
Oo. Kaya nga. Ay, try muna natin ito na. Ilang minuto ba na eh?
Try mo na itong mga nagawa.
Ilang
Oh, yung isa nakanganga na. Daddy, ibalik mo na yan.
Ano na yan? Ang pangit. Ang pangit kasi.